Ay kapag garni ho ang ulam, tapos maraming taba, ay nako, taob na naman ang kaldero. Andini ho pala kami sa bukid ngayon mga kamangyan at naabutan ko si Lula na nagagawa na ring walis tingting. Ay kesa nga ni raw sa bumili pa sa labasan at mapagastos, ay di siya na laang raw ang magawa. Aba, ay ayos yan Lula at makakatipid-tipid. Aray, ay. Andini rin ho pala si tatay mga kamangyan dahil natulungan din si Lula para raw ho mabilis mayari. Ay siya, pagkapugi-pugi niyan, hindi halatang maga sixty na. Sus. O syempre, asabihin natin yun dahil tayo ay nagapalakas. <laughs> Yun. Nga ho pala mga kamangyan, yung inagamit ho sa paggagawa na ring walis tingting, ay galing lang naman ho diyan sa paligid-paligid na simot-simot laang, gaya.
Ban.
Bale, garni ho yung magiging itsura niyan mga kamangyan, tapos apag sama-samahin laang, tapos yun, makakadala na yaan ng kalat.
Hab.
Habang sila ho ay busy doon, ara naman si nanay nakaupo din eh, at yumismis na lang chumismis. Aroy, ay kung may sahod lang ho ang pagiging chismosa, aba ay milyonaryo na ho kami ni nanay. <laughs> At dahil nga ni ho, malapit na rin magtanghalian, kako ay alutuin ko na rin ho aring isdang tulingan na nabili ho ni tatay kanina doon sa labasan. Tapos ho, sabi nila, ang luto daw ho na gawin ko din eh, ay yung sinaing na may taba. Kako ay sige, basta kapag ako'y kinasal ay lutuin niyo rin yung mga gusto. <laughs> Hoy, hindi man yun kasama. Bali ho mga kamangyan, apaikot-ikutin lang are, gaya ng ginawa niya sa akin. Ay, hoy, hindi man yun. Ay di yun nga ni, apaikot-ikutin lang ho sa may buntot. Gawa na kailangan daw ho yung tagtagin, gawa ng may lason daw doon. Ay kesa malason ho, tinagtag ko agad yung buntot.
On.
Mm-mm, napakamasunurin. After ho matagtag yung buntot mga kamangyan, ay ahiwain naman ho aring isda. Madalas ho talaga ay yung pantay laang nahiwa. Kaso nga nilaang, ang nagawa ko din ay yung patabingi baga. Patabingi. Sa totoo lang ho mga kamangyan, kapag may isda sa bahay, ang luto lang talaga na inagawa ko ay prito. Gawa ng syempre yun lang yung madali. Lagyan mo lang ng konting asin, tapos alagay sa mantika o edi luto na agad. Pero kapag si nanay at si tatay ho ang galuto, matik ang luto ho talaga na agawin doon ay sinaing.
Tap.
Tapos ho, ang kagandahan kapag garne ang luto, kahit ilang araw na bagay, hindi agad-agad nasisira. Tapos habang natagal na sarap. <laughs> Uy, sana all. Tapos sa mga kamangyan, hindi ko alam kung ano yung tamang term, pero ayun, dinag-anan ko ho yung isda.
Tapos.
<laughs> Dinag-anan. Hindi, parang pinress-press yung isda para lumapad-lapad siya or mapirat-pirat, gayon. Ay, kailangan na idahan-dahan lang ang mga kamangyan at baka naman bumusdi na yung laman.
Ay.
Mm-mm. Ay sabi ho ni nanay, kailangan daw ho yung gayanin para daw kapag nilagyan na ng mga pampalasa, mas mabilis na makapit yung lasa sa kanya. Oh. Ay matagal-tagal na nga ni rin ho mga kamangyan nung huling nakatikim ho ako ng garning luto sa tulingan. Kaya naman ho talaga ako excited rin na gawin are. At syempre ho mga kamangyan, ang sunod ko hong ginawa ay nilagyan ko lang ho are ng asin. At nang matapos ko na ho yung gawin mga kamangyan, ay binalot ko naman ho sa dahon ng saging yung bandang ulo noong tulingan para kapag naluto ay hindi man magkalas-kalas. Hindi daw gahiwalay gayon. <laughs> Sakit. Ah. Ay kung wala naman ho kayong dahon ng saging mga kamangyan, ay siya'y parini, tabig yan. Ang apaglutuan ko ho pala ngayon mga kamangyan ay aring palayok na nabili pa ni tatay sa palengke. Mm-mm. Tapos nilagyan ko lang ho ng dahon ng saging para raw hindi dumikit yung alutuin dun sa mismong palayok. Nilagay ko na rin ho pala yung taba ng baboy mga kamangyan, pero depende ho yan sa inyo kung alagyan ninyo or hindi. Pero hindi ko ho muna lahat nilagay mga kamangyan, tatlo laang muna. Tapos sinunod ko naman aring inatuyong kamyas sa pampaash.
Tapos sunod doon, nilagay ko na ulit ering taba. So dapat daw by layer talaga yung paglalagay noong mga sangkap para raw balanse yung lasa. Huy. Tapos ho, yung natitirang tatlong tulingan, ay sinunod ko na rin ho doon. Naglagay ho ulit ako diyan ng tuyong kamyas, suka, tubig, asin at saka ng paminta.
Suka,
Tinakpan ko na ho pala rin mga kamangyan. Tapos maghintay lang ng ilang minuto hanggang sa maluto yung isda. Tapos for the eat. Natapos na rin ho pala yung inagawang walis ting-ting ni Lula at saka ni Tatay. Kaya naman yan si Nanay kahit katirika ng araw, aba ay nagwalis agad. After ilang minuto nga ni ho mga kamangyan, aba ay sa wakas ay naluto na rin ho are. Ah, ah, ay grabe, sobrang bango ho mga kamangyan. Amoy aficionado. Ay ho, hindi, pabango yun. At dahil nga ni ho kanina pa nagkakalam yung sikmura namin mga kamangyan, ay di tinawag ko na ho are si na tatay, kako ay makain na ho kami. Tapos ho, tinanong ko sila nanay kung kamusta ba yung luto, gayaan. Tapos ho, ang sagot nila ay masarap daw. Wala, hindi naman ho ako nagtaka. Gawa na, siyempre, lahat naman ho ng pagkain ay masarap kapag gutom. Mm-mm. Nakakatuwa nga ni ho are si Lola mga kamangyan. Gawa na ang sabi niya sa akin, kapag nakain daw ho siya ng garning ulam, yung may taba daw, nasusuya raw ho siya. Pero sa luto ko raw ho ay abay, hindi raw. Sesh! Ala, ay ang gusto ko naman hong marinig ay aba, ang sarap ng luto mo, pwede ka na mag-asawa. <laughs> Ay, grabe, bigyan mo na ako ng limang apo. Ay, grabe naman. O ay siya, ay kumain na rin ho kayo diyan mga kamangyan. Gusto pa'y asubuan, ay, ay, aroy,